Pag doon, anytime will die. Pero ako kahit ano naman, mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin.
Isiniwalat ng cardiologist na si Doc Willie Ong na mayroon siyang cancer at kasalukuyang sumailalim sa treatment. Sinabi ito ni Ong sa isang video na ipinost sa kanyang Facebook page nitong Sabado, September 14, na kinunan pa umano noong August 29. Na-delay raw ang paglabas ng video dahil sa serious at complicated journey ng chemotherapy ni Ong. Ayon sa kanya, nakitaan siya ng doktor ng 16 x 13 by 12 cm sarcoma sa kanyang tiyan na nakatago raw sa likod ng kanyang puso at nasa harap ng kanyang T10 spine. Sumailalim daw si Ong sa mga serye ng test upang matukoy kung anong uri ng cancer ang mayroon siya. Ayon pa umano sa doktor ni Willie Ong, ang sarcoma ay ang pinakadelikadong cancer.
Dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday yung result, biopsy next day, kuha agad. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, marami tayong sarcoma sa atin. Pero yung ganitong sarcoma nagtatago na very aggressive, very big, na inipit na ang liver, ang inferior vena cava, lahat. Kala mo, nasa loob pa ng inferior vena cava, naipit pa yung puso ko. Puso ko, nakapisa yung right atrium.
Kaya siya rare because galing sa nerves.
Galing sa nerves,
Yun yung nagpa-rare sa kanya.
galing sa nerves at wala akong risk factor. Tsaka wala kaming lahi. Tsaka hindi lang yun, nagtago. Salbahe. Kaya hindi ko sabihin salbahe. So, nagtago siya. Malaki, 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 malaki. So, pag doon, anytime will die. Dito siguro, we'll see. Pero ako kahit ano naman, mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Wala akong tinatago. Ba't ako tatago?
Suspetsa pa ni Doc Willie na ang sanhi kung bakit siya nagka-cancer ay dahil sa stress kung saan apektado siya sa mga basher na kanyang nababasa sa mga comments. Panawagan pa niya sa publiko na huwag magbasa ng comment para maiwasan ang stress.
Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti na na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Dahil sobra akong kayong mahal. Sobrang mahal ko ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mahirap. Tapos, sasabihan nila na hindi ako, na ginagamit ko lang, loko ko.
Anyway, wala naman ako. I'm out already. I'm nothing. And lungkot ako. Una, pero hindi. Kaya nga ako na may purpose pa ang Diyos. May purpose pa ang Diyos. And ang good news, kahapon na Wednesday, Sunday, Monday, Tuesday diagnosis. Wednesday, chemo na agad ako. Ito yung chemo. Dry mouth ako. Nag-chemo na agad ako. Pa-video ako, baka kalbo daw ako eh. Maganda kita niyo may buhok na. Chemo ako. 3 days chemo. I wait 3 weeks, 3 days chemo. Pray, nagagaling. Pero sabi ng doktor ko itong sarcoma, mahirap na kalaban. Isa sa pinakamahirap na cancer na kulang ang research, kulang ang bagong gamot. Medyo miracle. Medyo miracle dapat. Dapat labanan daw ang cancer.
Si Doc Willie Ong ay nakilala sa kanyang video patungkol sa kalusugan na nagbibigay ng mga tips sa kanyang mga followers. Kung matatandaang tumakbo rin siya bilang vice presidente noong 2022 election sa ilalim ng tiket ni dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso.